Kamong nagpapautang, kamo ang siributon. Kang kami nag-utang, dapat din na kamo nagtao kung kamo masala sibot magsingil.
Ay, huyan sa padihon ko. Sigurado, hali ni sa tupad ang ganaw ni niya. Isus, buka-buka na kang wallet ho.
Ay, ay, ang bibuenas. Ha. Uy, naka.
Pare!
Ay, pade.
Ay, nao, nagkaanuhan manggiraray kitang duwa.
Say kali, pade.
Umala, naglakaw-lakaw lawang pasiring digdi ta, nabaritaan ko sa kataning ni ganaw kada sub sa tupada. Baka naman ma anuhan mo dyan, pabawasan mo lamang sa utang mo. Ako, ay tabi pa de.
Ay, may utang pala ko sa'yo mo, ade. Pira ito, pade?
seven hundred man sa natabi pa de.
seven hundred. Bata, rayo pa sa binakalayan ko, para gana ko nga digi, seven hundred man sa namang.
O, ta, di man bali pa de. Ma, mata mo lamang maski di eh. At least nakabalik baga sa kapital mo.
Pero baga, nagpautang baga ka ito, o talaga, si Madima.
Oo.
Ah. An may sala ka ito, padi ka.
Ata,
Nasisibot kang bayadan ka? Kisa sala ta, pinautang mo si Madima.
nakikuro naman yan si Made.
Ah. Dapat ko ta, dahil ka nagpautang.
Yung anang problema.
Iyan ang problema sa Indo na nagpapautang. Kami na sana ang pirming sala na nag-uutang sa Indo.
Aw kami pansala na nagpapautang?
Ay, talaga, kamon may mga sala. Kung di ba kamo nagpautang?
Kami na nga yan nakaano sa kapigaduan nindo, ngunyan kami pansala na masingil sa indo. Aw anong klase an?
Minsan kaya pala, masingil ka muli, nagad kaming kakuro kwarta. Dapat tataw man kang magsabot.
Tataw nga ni kami magsabot. Ngunyan, nagana ka nga ni, ngunyan nga ni sa buro lang nga ni, ngunyan sa tupada, ngunyan nga ni nataymingan ta ka na. Jesus Maria Joseph, di ka pananggat mata.
Initabing gana ko pala, pambayad tabi ni duman sa linding. Kaya nga niya ako nagdiskarte niya, dahil man niya ako kipuhunan, nagposta ako duman sa tupada, dahil man ako pirak.
Maski ano-ano naman sa napadi ang alibay mo pa de. Ano, mabayad ka o dai na?
Dahil nang una ko mabayad pa de. Paghalat-halat ka nguna, ayan nga ang diferensya bayan sabi ko. Kamong nagpapautang, kamo ang siributon. Kang kami nag-utang, dapat din na kamo nagtao kung kamo masala sibot magsingil.
Arog pa kayo ni mga sampulo pa kayo ni mapautang mo, naarog kayo ni padihon mo. Isus.
Arog kan pa nga ako pa rin nakakabot sa harong, arog kang pig, sabat mo na ako, sala iyan pa de, dapat magsingil ka sa harong, duman sa harong ko.
Dahil man nga ni, ta nagkaanuhan nga ni kitang duwa sa batan.
Di, lapwasan mo ko tako, lapwas.
Lapasan.
Oo, di pwede magsingil sa pagsadalan, ano iyan, oh, di malas.
Jesus Maria Joseph.
Oh, di ka na babayadan ka na arog ka.
Ay kung siring lugod, mag-ibahan na sana lugod kita pasiring sa indaw.
Ay, di ka pa din mag-iba. Ta, may hapitong pa ako, maduman ako sa birthday pa.
Wala na. Jesus Maria Joseph, dakulon alibay talaga niyo.
O, tapi na nga ko, may birthday, eighteen anyos, di ba? Oh, mapaipit pa nga naman ako sa gatos, ta bilang ninong, siyempre.
Mababawasan lugod.
Mautang, mabuuton, pagsingilon, dagit pa. Jesus, bahala ka daw dyan pade, humanap ka na masunod mong utangan, day ta ka na matabangan.
Dahil ka pa di ba iba sa birthdayan?
Ay, day na. Bahala ka na.
Iyan ang problema sa imo, pade. Kamuan may mga sala na nagpapaurutang, siribot-sibot ako pagbayadan. Mabalik ako sa tupadahan.